Isa sa mga suliraning kinakaharap ng B J M P, ang siksikan ng mga kulungan. Kaya naman tinututukan ngayon ang decongestion program upang mapababa ang congestion rate sa mga piitan. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Siksikan, walang maayos na tulugan at pahirapan kahit sa lugar na uupuan. Ganito ang sitwasyon sa loob ng Maximum Security Compound sa New Bilibid Prison. Kita sa bawat P D L na mahirap na ngang masintensyahan, dagdag hirap pa na ipaglaban ang kanilang karapatan. Sabi ng Bureau of Corrections, matagal na talagang problema sa bansa ang pag-uumpugan ng mga P D L sa kulungan. Aabot na rin kasi sa halos limampung taon mula nang nakapagpagawa ng bagong pasilidad ang Bucor. Kaya kahit bahagya nang bumaba ang congestion rate sa N B P, kulang na kulang pa rin ang espasyo para sa higit tatlumpung libong P D L na nakakulong dito.
Bumaba na tayo ng uh, three hundred twenty ngayon, but it's not enough, no? Uh, as compared to other countries, uh, talagang congested tayo. But uh, hopefully, with this summit, no, that we'll be having, ma-iron out, it's, it will be a whole of nation approach.
Nakita rin mismo ng Department of Justice na malaki pa rin ang problema sa pagsisiksikan. Kaya sa kinakasang Decongestion Summit kasama ang D O J, Supreme Court at D I L G, inaasahang dito pag-uusapan ang mga paraan para mapaluwag at mailaban pa rin ang karapatan ng mga P D L sa bansa.
Itong problema na to, it's been a perennial problem of the country. And the only thing, um, this is the first time, this in this administration, na tinitignan talaga natin yung mga possible solutions.
Bukod pa sa Decongestion Summit, sabi ng D O J, nasimulan na rin ngayong taon ang paglipat ng mga P D L sa iba't ibang rehiyon. Napababa na rin ang bail para sa mga P D L at inaayos na din ang digitalization sa listahan para mabilis makita kung sino ang pwede nang mabigyan ng parola. Isa din sa pinag-uusapan ang pagpasa ng writ of kalayaan ng Korte Suprema. Pero ito ang bagay na tinututulan muna ngayon ng Bucor at huling opsyon para sa D O J.
Ang sabi niya, hindi naman ako nagdidemand na ngayon nyo lang palayain. You give me a timeline. Sabihin nyo, kung sasabihin nyo, within five years, no, decongested na. And then uh, you will expedite the release kung uh, sentence served na, pwede probation, uh, probation or whatever. Give me a timeline, give me a date na talagang masasabi nyo, we are prepared to be issued a writ of kalayaan in as much as we can address, we have, we have addressed already the congestion. So,
Sa December six at seven ang Decongestion Summit ngayong taon. Bukod sa D O J, Supreme Court at D I L G, kasama din ang iba't ibang pribadong sektor. At dito, inaasahang tuluyan ng masusolusyonan ang problema sa pagsikip ng kulungan. Luisa Erispe para sa Bayan.